Hi, hapon na kaya eto kinuha ko na yung mga damit na nilabhan ni Mama. So binilin nga din pala niya sa akin to bago siya umalis kanina. So after ko din namang makuha ang lahat, ayan, pinasok ko na nga din dito sa may loob namin. Kinuha ko na nga din dito yung aming bedsheet at yung punda ng unan. Ibinaba ko na nga din pala dito yung aming phone at ikakabit ko na nga rin ito dito. Si Mama nga pala kapag naglalaba ng mga ganito, naglalagay siya ng gawgaw. Kapag nga daw kasi ganun ang ginagawa, tumitibay yung tela. Kaya etong aming bedsheet at yung punda ng unan eh matigas. Nung una pa nga ayaw ko kasi nakakapanibago. Pero ayan, unti-unti nasanay na nga rin ako. After ko malagyan ng cover tong aming punda ng unan, ginilid ko muna. So eto kinabukasan na may pasok na yung aking anak. Inihatid ko na nga rin siya dito ng mga oras nito. So bali ayan, sumakay na rin kami kaagad dito sa may loob ng tricycle. Ito yung ginagawa ko sa kanya every time na may pasok siya, hatid sundo. Bumiyahe na nga rin kami dito at pagkarating nga namin dito sa may school ni Ate Mana Chang, eto bumaba na nga rin siya dito kaagad at eto pumasok na sa may gate. Then after eto pumunta kami dito sa may patahian ng tolda. No isang araw pa nga to sinukatan kaya eto binalikan na nga rin namin ngayon. Kaya eto't kinakabit na nga rin. Finally natapos na nga rin. After naman eto may nakita nga kami dito na taho. Dumaan nga lang din dito, pauwi na kami kaya eto napabili pa nga rin ako. Para nga to kay Baby Lian. After naman eto umuwi na nga rin kami. Dumaan lang kami dito sa may hardware para bumili ng varnish. Nakauwi na nga ako dito sa may bahay. Eto na nga agad yung aking inasikaso. Nakikipag-unahan pa nga tong aking anak na lumabas dito sa may terrace namin. Nung mailabas ko na nga din dito yung mga upuan, ayan, kumuha na ako ng walis tingting. Tinanggalan ko nga lang ng mga alikabok yung bawat gilid at pati nga yung ilalim. Bago ko nga rin kasi ito pahiran kaya kailangan ay wala siyang dumi. Ito nga palang aming upuan nito eh, since nung high school pa yata ako. O di ba ang tagal na, bongga. Kaya ito gagawin nating mukhang bago. Kumuha na rin ako dito ng isang bote kaya ayan, nilagyan ko na nga rin tong maliit na lalagyan. Ayan, sisimulan na nga rin natin yung pagpapahid. Habang ginagawa ko nga ito, nakabantay pa tong aking baby Lian. Bantay sarado yan. After ko din makapagpahid dito, nakita ko nga tong orasan 11:40 na. Diyos ko, tanghali na pala, kaya eto't magluluto na nga rin ako. Wala nga si mama ng mga oras na ito, kaya ako na lang din na magluluto. No choice tayo kasi syempre maraming nilalakad tong aking mahal na ina, char. Naghiwa na rin ako dito ng bawang, sibuyas at luya. Naglagay na rin ako dito ng mantika. Sinigang na bangus nga pala yung lulutuin ko ngayon para sa tanghalian namin. Inuuna ko nga dito yung ating sibuyas and then bawang, luya. And then ito nga pala yung pamamaraan ko sa pagluluto ng sinigang na bangus, eto't ginigisa ko nga. Add na lang din ako dito ng water. After naman nun ay wala akong gulay na nabili kaya meron dito kaming tanim. Kaya ayan nga, kumuha na rin ako dito ng talbos ng kamote. Ang sarap lang talagang tumira dito sa may probinsya, magtanim ka lang ay mabubuhay ka na. After naman ay hinugasan ko na nga rin muna. Kumukulo na nga tong bangus kaya naglagay na ako lahat ng pampalasa. Nag-add na rin ako dito ng sili pampaanghang ng konti. After kumukulo na nga, ayan, luto na. So bali ayan, naghain na nga rin ako dito para makakain na nga rin ako. After ko rin naman din kumain, ito binalikan ko na nga rin tong aking ginagawa. Sakto ito, tuyo na nga rin tong pinahiran ko kanina kaya ipinasok ko na nga din dito sa may loob ng bahay. Inisa-isa ko na nga lang din yung paglagay dito at mabigat pero carry lang naman.
Next naman dito sa may mahabang upuan nito, nag-add na rin ako dito para mamaya hindi na ako maubusan. After naman nito ay nag-unti-unti na rin ako ng pagpahid. Medyo natagalan nga ako at medyo mahaba nga rin ito. Ilang minuto natapos na nga rin ako. Kinuha ko nga din pala tong aming mirror. Inilabas ko nga lang din ito para mapunasan ko. Medyo marami na nga ring alikabok ito. So bali ayan, bago ko nga ito pahiran, itatanggalan ko muna ng alikabok. So ayan, pagkatapos naglagay na rin ako dito ng ating varnish. Yan, inunti-unti ko nga lang din yung paglagay dito, dinahan-dahan ko. Ilang minuto natapos na nga rin kaya ito, pati yung diban dinamay ko na nga rin. Ayan, pinatuyo ko nga lang din ito at after naman ito natapos na. So yun lang, hanggang dito muna ang ating mini vlog. Thank you!